Sandali lang. Oo, oo. Sandali. Mm. Ay, bakit ka nasusuka ha? Alam mo, ano kayo nangyari sa kanya mga idol? Sige, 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 sige. Isuka muna yan. Sandali lang. Dito muna ako tabi-tabi po. Oh. Sige, isuka mo lang. Parang masakit siguro ang kanyang tiyan. Hello mga idol. Ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. At welcome back naman po dito po sa ating channel. So for today's video mga idol, meron akong i-update sa inyo sa lahat ng gustong uh, mag-update about po sa babaeng maganda. At ayan po, may nangyari na nga. At ngayon marami tayong katanungan sa kanya. So ngayon mga idol, oh, ayan po yung kalagayan niya ngayon. Sabi niya sa akin medyo nahilo daw siya, no? Mga ilang linggo na daw niya ito na naramdaman na nung uh, hinuli siya ng matanda. Hindi ko alam kung saka na, napapagod ba itong babae na to. Ayan, nagpapahinga muna kami dito sa puno ng mangga kasi uh, kailangan daw niya magpahinga muna. So ngayon, pagsamantala muna kaming nandito at tatanungin natin siya kung anong nangyari, bakit siya nahihilo, no? So ayan mga idol, sana po panoorin yung vlog na to. Sa lahat ng uh, gustong manood, manood kayo at sana panoorin nyo ang video na to hanggang dulo. Oh, ano nangyari? Parang may nangyari sa kanya mga idol ba? So yun lang po. Sana samahan nyo na ako ngayon at magtatanong tayo sa kanya kung ano nangyari sa kanya. Tara, let's go. So yun mga idol, yung babae. Miss Lilet? Miss Lilet, okay ka na? Ha? Kasi parang na, parang ano ka kanina eh. Nahihilo. Ano na ba nangyari? Ha? Kasi marami pa akong itatanong sa'yo. Maraming nanonood ngayon. Huwag kang paano-ano dyan. Maraming nanonood. So ayan mga idol, gusto ko lang i-explain sa inyo sa lahat na kanina po ay nahihilo siya. Para masakit daw ang kanyang ulo. At oh, para masakit ang kanyang ulo mga idol. At kasi marumi pa siya. Tingnan nyo mga idol ang kanyang ano. Wala pang ano yan. Walang, walang laba. Mabaho. Medyo mabaho nga siya, may amoy. Pero okay lang yan. Kasi na, nasanay na din ako sa kanya. Pabalik-balik na lang ako nakaamoy sa kanyang ganyan. Oh. May ano ka ba? May, may sakit? Ha? Ano nangyari sa'yo, Miss Lilet? Uy! Ano yan? Ano nangyari? Parang nasusuka ka. Ha? Bakit ka nasusuka? Oo, eh. Eh. Sandali lang. Oo, oo. Sandali. Mm. Ay, bakit ka nasusuka, ha? Alam mo, ano kayo nangyari sa kanya mga idol?
Sige, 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 sige. Isuka muna yan. Sandali lang. Dito muna ako tabi-tabi po. So, oh, sige, isuka mo lang. Para masakit siguro ang kanyang tiyan. So, tabi-tabi po mga idol. Sa lahat ng kumakain ngayon, medyo naduduwal siya. Hala, ano kayang ibig sabihin ng ganyan mga idol? Kasi matagal ko na itong naano si Miss Lilet, mga ilang buwan na din. Na, na-vlog na natin, mga mahigit isang buwan na ba o tatlong buwan? O dalawang buwan yata na na-vlog po natin siya. O sige, ano nangyari sa'yo dyan? Parang naduduwal siya mga idol. Teka lang. <clears throat> Okay ka lang? Ha? Okay, oh, huwag ka munang mag-ano. Bakit ka nasusuka? Sige, isuka mo na lang yan. Isuka mo yan. Sandali lang. Isuka mo yan. Parang naduduwal. O sige, na. Okay ka na? Ha? Okay na? Sige, tahan na. Wala naman akong dalang ano dito eh. Gamot. So yun mga idol, no. Gaya po nung nakita ninyo, hindi na hindi ko inaasahan. Marami sana tayong itanong sa kanya pero kasi kanina pa lang talaga. Eh, nagsabi na siya na parang masakit ang kanyang ulo. Siguro man. Pero bakit siya nag dumuduwal mga idol? Di kaya siya buntis? Buntis kaya ka, miss? Kasi alam mo naman, sa lahat na nakapanood ng vlog na to, yung mga past video natin, may asawa po siya. May nangyari na sa kanila doon sa kubo. Baka buntis itong babae na to. Kasi mahigit na isang buwan o dalawang buwan na. Kaya, kaya pala nahihilo siya. Kaya pala nakita ko doon mga idol sa natagpuan natin siyang nakahandusay lang sa lupa. Ay, ay. Parang buntis yata ito. Teka lang ha. Sige, umayos ka muna, Miss Lilet. Umayos ka. Dito, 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 dito. Umayos ka muna ha. At uuwi tayo agad. Ano? Ano bang nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Ha? Okay ka lang ba? Hmm. Anong nangyari nga sa'yo eh? Ha? Ay, kawawa ka naman. So, ah, huwag kang mag-alala, Miss Lilet. Tutulungan kita ha. Huwag kang mag-alala. Sige, magpahinga ka muna dyan. Magpahinga ka muna. Magpahinga ka muna. Ayun mga idol, oh. Tingnan nyo yung ano niya mga idol. Oh, wala na to. Napakadumi na po ng kanyang saya. Suot, walang ligo. Oh. Pero, yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo ha. Yung kanyang kalagayan ngayon. Sa tagal-tagal nating hinahanap-hanap siya, ay natagpuan na nating, ayan, walang ligo at nakahandusay doon sa lupa na nahimatay. <clears throat> Diyan ka muna, magpapahinga ka muna dyan at magmanman muna ako dito ha.
So ayun mga idol, doon pa kami pupunta. Nagpapahinga lang kami dito pagsamantala ng mga babae. So ayan po, sa lahat ng nanonood ngayon, alam niyo naman na may, may nangyari sa kanyang asawa, siguro nabuntis siya. At hindi natin maiwasan, kung mabuntis man yung babae na yan mga idol, ay pananagutan natin at kaya tutulungan natin, no? Kasi obligasyon po natin na kung ano mangyari sa kanya, tutulungan po natin sa vlog na to. Sa lahat ng mga viewers ko, maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta, no? Sana po panoorin niyo pa ang video na to at sana matulungan natin si Miss Lilit. At kahit mamanood lang kayo mga idol sa vlog na to, yan na po, kunting tulong na yan para po kay Miss Lilit. At matulungan din natin siya sa pamamagitan po ng ating uh, pag-vlog ngayon. <sighs> Mm, ayan. Nandun siya mga idol. Nag, nag, ah, nagpapahinga siya doon, si Miss Lilit. So ngayon, <clears throat> check ko muna dito. Baka biglang dumating yung matanda ba. At kasi diyan pa yung daanan namin mamaya, papunta pa doon sa unahan. Oh, ang dami pa namin gagawin. Ano nangyari sa? So, balik tayo dito. Okay ka na, Miss Lilit? Okay ka na ba? Ha? Parang hindi ka pa okay eh. Sige, magpa- magpahinga ka muna dyan ha. Uh, wag, wag kang mag-alala. I- tutulungan kita para makapagpahinga ka na at paliliguan kita at bigyan kita ng pagkain. Alam kong gutom na gutom ka na eh. Saan ba banda yung bahay nga na matanda? Ituro mo nga. Saan yung banda? Hindi ko makita. Saan nga? Ha? Doon banda. Sige, salamat. So ayun mga idol, doon banda yung bahay ng matanda. So dyan tayo pupunta mamaya. Dyan kasi, dyan kasi kami galing kanina, no? Kung saan ko nakita ito. So okay na lang na ano natin. So sa lahat ng nanonood ngayon, lahat ng mga viewers natin nag-aabang, na palagi talaga nag-aabang at nagko-comment, ito na yung pagkakataon natin. At parang may masamang <laughs> mangyari sa babae, pero handa pa rin akong tulungan siya mga idol. Kaya tulungan nyo rin ako sa pamamagitan po ng panonood ng video na to hanggang sa dulo, para naman makatulong din tayo sa babae, no? So ngayon mga idol, ito na yung update natin kung saan uh, nakita na natin ang lahat-lahat, no? At nakausap na natin siya. Pero may nangyari nga ay parang buntis. Hindi ko alam kung buntis pa siya kasi hindi naman natin na, na klaro. So mag ano, bibili tayo ng uh, P T at para ma- ma-check natin kung totoo ba talaga siyang buntis, no? Bibili tayo sa butika ng P T para check natin kung buntis pa talaga si Lilet sa kanyang asawa. Kasi yung asawa niya ay napuruhan natin. So, pasensya na. So ngayon, ito na yung update natin sa kanya. So sana sa lahat ng mga viewers natin, nala, naliwa, naliwanagan na kayo sa lahat ng mga haka-haka ninyo. Ito na, nangyari na nga at nakita niyo man, nagduduwal siya, nahihilo siya, at nahimatay siya kanina nakita natin. So pati ako, napapagod din ako sa kanya mga idol. Kahit nga ulan ngayon, no, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-update. Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat, no. So ngayon, aalis na kami at magpapahinga. Halika na, Miss Lilet. Halika na dito. Dali. Halika na. Hmm. Dandahan lang ha, dandahan. Dandahan lang. Oh. Dandahan ka lang. Oh, saan ba yung masakit? Yung, yung ulo mo? Hmm. Di doon ka, doon ka. Dito na. Dito tayo dadaan. Ikaw yung maano, ha? Kasi su- susunod lang ako sa'yo. Dandahan ka lang. Huwag ka nang masyadong, baka buntis ka ha. Bibili tayo ng ano, P T para malaman natin talagang buntis ka. Ha? Kasi nagduduwal ka. Ha? Oh, baka ma, ano nangyari naman? Baka naman magsusuka ka naman dyan. Okay ka lang? Sure? Hmm, sige, tara na. At para makapagpahinga ka na. Yan. So ano mga idol ha? O ayan oh. Medyo mahina na siya. Siguro gutom, gutom lang siguro yan, Miss Lilet, yung naramdaman mo. Kasi matagal ka nang hindi siguro kumakain. Wala ka pang ligo oh. Yan yung ano mo eh. Hmm? So ayun mga idol no, ito na yung update. So gaya po ng sabi ko, medyo may nangyari sa babae at ngayon uh, pagsamantala muna kaming magpapahinga at tutulungan pa natin ito. Buti nila mga idol, wala yung matanda. Siguro na busy yung matanda ba sa ano, sa ng biktima ng mga tao. So ayan. So ngayon mga idol ay dadaan tayo dito sa area na to. <clears throat> Teka lang. Ah, upo muna tayo. Diyan ka lang, Miss Lilet ha. Diyan ka lang. Huwag ka muna nga alis. So ayan, uh, kwento muna tayo saglit no sa lahat ng mga viewers natin. Uh, nagpapasalamat ako sa walang sawang pagsuporta kahit medyo delikado yung buhay natin, ulan, init, kahit basa pa ngayon ako mga idol, kahit ulan ngayon pero nag-update pa rin tayo. At nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil hindi niya ako pinabayaan at lahat ng mga content ko ay talagang galing sa Kanya at talagang hindi tayo pinahirapan ba kasi nakita natin yung babae Ah, talagang kasi kapag tumulong ka talaga sa kapwa mga idol ay babalik sa'yo din. No, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng mga ah, sumusuporta sa mga upload ko, sa mga video ko. Ah, sa lahat ng hindi pa po naka-follow ng aking Facebook, Choi Timlor po ang aking official Facebook account. At mag-a-update din tayo doon ng mga highlights po. At sana ah, i-follow nyo Choi Timlor po ha. Sana po ah, panoorin niyo yung mga vlog natin doon at mag-follow kayo at i-share niyo yung mga video. Yun lang po mga idol, medyo umuulan na, aalis na kami at magpapahinga din ako. Basang-basa ako, basang-basa kami. So yun lang po, maraming maraming salamat at sana panoorin niyo pa yung update natin sa susunod ha. Huwag kayong mawawala sa susunod nating update. update. Hmm? Sa lahat ng bago pa lang ngayon, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click niyo ang bell button para updated po kayo sa lahat ng mga bago nating upload. Asahan ko yan mga idol. Yun lang po. God bless.